Nakababahala na ang mga nangyayaring patayan sa lalawigan ng Pampanga ayon kay third District Representative at Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales. Sa kanyang privilege speech sa Kamara nitong Lunes, November eighteen, hiniling ng opisyal sa mga kapwa niya mambabatas na imbestigahan ang serye ng mga krimen sa lalawigan.
I rise on the matter of uh, personal and collective uh, privilege with regard to the senseless and unresolved killings of local public officials in my district, in the third district of Pampanga.
Kabilang dito sina Barangay Captain Alvin Mendoza ng Alasas Ciudad San Fernando na pinatay noong April thirty, twenty twenty-two, Barangay Captain Jesus Liang ng Santo Rosario City of San Fernando noong December twenty-eight, two thousand twenty-two, at Barangay Captain Matt Ryan de la Cruz ng San Pedro Cutud San Fernando at ng driver niyang si Henry Aquino na pinaslang naman noong June eleven, twenty twenty-four. Kasama rin sa listahan ni Gonzales sina Barangay Captain Norberto Lumbang ng Lakyos Arayat na binaril noong August eleven at Arayat Councilor Federico Hipolito na tinambangan nito lamang ikalabing dalawa ng Nobyembre.
As usual, the police have yet to determine the motive for the attack. My dear colleagues, Mister Speaker, nakakalungkot isipin na hindi pa man nare-resolba ang mga patayan noong two thousand twenty-two two thousand twenty-three. Patuloy pa rin na nangyayari ang mga ganitong klaseng krimen.
Hindi raw maiwasang mapaisip ni Gonzales kung ano ang motibo ng mga nangyayaring patayan sa kanyang distrito. Tanong niya, may kinalaman daw kaya ito sa negosyo at iba pang ilegal na aktibidad o di kaya naman sa nangyayaring investigasyon ng Quadcom na ani ay kanyang pinangungunahan.
I am the one who stood up last August fifth this year when we consolidated, when I consolidated the four committees, which is the public order and safety, the illegal drugs, the extrajudicial killing, and the public accounts, kung saan po lahat ng negosyo ng iba-ibang nasyon pumunta sa lalawigan ng Pampanga, lalo na sa siyudad ng San Fernando, bayan ng Mexico.
May kinalaman kaya ito sa parating na eleksyon?
Bunsod nito, naghain ng resolusyon ng mambabatas para hingin sa kanya mga kasamahan sa Kamara na magsagawa ng investigasyon in aid of legislation sa mga patayan sa ikatlong distrito ng Pampanga.
This impunity being committed to these local public officials must be stopped. Ilan pa kaya ang mamamatay bago kumilos ang lokal, ang lokal na kapulisan? The victims, families deserve both justice and closure.
Sa huli, hiningi ni Gonzales ang mabilis na aksyon ng kapulisan upang mapanagot ang mga nasa likod ng serye ng pagpatay sa lalawigan. Nangako rin ng Senior Deputy Speaker sa kanya mga kabalen na hindi siya hihinto hanggat hindi na huhuli ang mga salarin sa mga nangyayaring krimen. Hinikayat rin niya ang kanya mga kapwa mambabatas na dumalo sa mga mangyayaring Quadcom hearing sa mga darating na araw. Lizen Morten, C L T V thirty-six News.